Napadpad sa magkakahiwalay na baybayin ng bansa ang ilang kakaibang lamang dagat na naninirahan sa malalalim na parte ng karagatan. May ilang naniniwalang masama itong pangitain na pinabulaanan naman ng isang eksperto. May report si Katrina Son.
Nagulat ang mga residente sa may baybayin ng Cagdianao, Dinagat Island nang mapadpad doon ang isang puti at malaking labi ng hindi matukoy na hayop. Dahil hindi malaman kung ano ito, inakala ng ilan na labi ito ng isang sea monster. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, mahirap nang tukuyin ang uri ng marine mammal na ito. Bukod sa nangangamoy, bulok na kasi ang katawan nito. Nailibing na ito sa gilid ng dagat. Isang kakaibang uri naman ng isda ang napadpad sa dalampasigan ng Boracay. Ang napadpad na isda, patay na nang makuha ng mga residente. Ayon sa isang marine biologist, isang uri ng hardhead grenadier o Japanese grenadier ang naturang isda. Karaniwang makikita sa bansang Japan at sa Taiwan ang hardhead grenadier na kalimitang naninirahan sa malalim na bahagi ng karagatan. Pinagkakaguluhan naman ng isang malaking isda na nahuli sa barangay Mambayaan, Balingasag, Misamis Oriental. Ayon sa B F A R, isang uri ng sunfish ang nahuli ng mga mangingisda. Maituturing ang sunfish na isa sa pinakamabigat na isda sa karagatan na minsay umaabot pa sa isang libong kilo. Madalas din itong makita sa malalim na parte ng dagat. Mga oarfish naman ang natagpuan sa magkakahiwalay na baybayin ng bansa nitong mga nagdaang araw. Gaya na lang sa baybayin ng Romblon, Cagayan de Oro City at Agusan del Norte. May paniwalang ilan na isang masamang pangitain ang paglabas ng mga oarfish. Sa Japan at China raw kasi, lumalabas lang ang mga oarfish tuwing magkakaroon ng malakas na lindol, paliwanag ng isang marine biologist.
Uh, like any other organisms, pag meron, kasi mat mataas yung ano nila, yung yung sensitivity nila with with uh, uh, movement of uh, and then uh, and disturbances. So na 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 nasa-sense nila kaagad yun before it strikes. But then again, uh, we cannot use it as a machine, like a machine to predict an earthquake, yung behavior ng mga animals na to.
Katrina Son, G M A News.